So, ayan guys. Nandito tayo sa hotel. Ito yung five three. Ito yung five three guys sa hotel. Dito kami eh matutulog.
Ha?
Iba-ibang, iba-ibang kwarto guys. Ito yung part three.
Ah,
Kaya tayo ng elevator guys. Oh, dami tao.
Five W. Saan six? Six W. Is it?
M.
Is it five B? Yung and six.
Ah, swimming pool.
Ay, dili. Six sila
Hello, wow, nice swimming pool. Oh, sorry.
Kamu Rogelyn maguban. Kaya, ngayon, seven.
Kami ma'am, kay mag TikTok, mag-vlog.
five W mi.
Wow, nice swimming pool.
Ata.
five W.
Nice swimming pool guys.
Fifth floor? Asa nga floor na ma'am?
Ay, wala pa ang seven B. P one pa mo. Kami may seven B.
Ano ikibot ang mga susi?
Wala.
Tara.
Fifth floor.
Ba't na may karon pa?
May W ani.
Oh, ubanan lang sana to sila.
Nice swimming pool dito guys.
Hmm?
M.
Dili po ning W
Room pa na sa oras sa
Di ko ka tuyok.
five thirty na.
Elevator guys.
Oh.
Dayon.
Kasi pala ito kay Skindi.
Oh, sa
Hi ma'am.
Ingabot ang Chanel sa Davao.
Chanel Uban.
Box na lang. Box, wala sulod.
Basta magsuka-suka dili na.
Sudlan ginagawa ka ng panangitan.
Sige, go. Murag kita ka igo.
Na, na kay murag pila.
Kami na ma'am.
Kita ko sa igo no.
Pila ka persons? Capacity. Sudli.
Wala ko gi.
Oh, sunod mi. Sunod ang mga ka-vlog na ma'am.
Na wala pa kayo naman to.
Bali, fifth floor.
I-video sila M.
Fifth ug seven kami may seventh floor.
Bye ma'am.
Pero hinluan pa mo ah.
Bye-bye.
Uban sa mi sa inyo.
Oh.
Okay. Videohan sa nako.
Ano ka, butan sa mga mga gamit ko.
Kuha sa
I-blend.
Parang yung maligay kay Skindy no.
Dira ko big.
Mo Ma'am, ari mo ma'am.
Doktor taga da. Palit pa
Tara, tara, swimming pool. Tara.
Ma'am Rogelyn.
Mm.
Ari mo.
Ano?
Ano rito, Pikas?
I-press, i-press, i-press.
Okay na. Sulod na mo. Bye-bye. Sir! Bi ano mo sir?
Gana mo, sir. Wait lang.
Yan na yun.
Ay, pukuyog sa nila man.
Bye-bye!
Ali, ali, Ma'am Sheila.
Mapas may mapas. It's okay. Pwede sa mapas.
Ah, okay.
Ala.
La.
Ala, hahalok ko mga elevator.
Elevator.
<laughs> Ala!
Aglaw. Grabe sa M M oy.
Di ko ganahan. Mo up.
Cute kay lang elevator.
May ko ayun.
Kani.
Yung tanan guys, oh, guot-guot na guys.
Hmm, din.
<laughs> Oh! Nalipong na. Ako na.
Okay.
Wow. Guys, outside. Ano man akong parents na ako? Wala.
Say number na Ma'am Jai.
Wala, wala pa akong parents. Wala pa na ako akong parents, guys. Sila, ato na sila una. Akong parents mo wala. In three, two, one. Kaya akong parents eh. Ito yung part three, guys, sa hotel.
Kasi nakawala. Say number na to.
Uy! Ingat lang, M M.
Ah!
M.
Da!
Welcome to your vacation in Davao, M.
Asa iya? Asa iya?
First time.
W.
First time in Davao.
five W. Ah, dapit.
five L man eh.
Five double. Five double.
Ay, tora diri.
Oh.
Ayaw, ipagabot ah.
Ay, sa nila to ibang butak di.
Ah!
Di, susunod ka na yun. Come. X W.
Tamang time ma'am.
Tara.
Five W.
Sige, abrihin daw.
Video, eh, video M.
Uh,
Open the door.
open the door kasi.
Open, open please.
Open the door.
Kani?
Yes.
In three, two, one.
Kaya yes, taekwondo kayo.
Unsa kay sila ha?
Yan na po isa.
six W no? Ah, dapat ang six W.
Pumunta ni taas.
Taas. Second, next level.
Five, fifth floor man sila tanan.
Naisa, sixth floor.
six five, five o six W ba yan?
Five man siguro po sila, ma'am.
Yung seven B.
Fifth floor dapat sila.
Na, five, five W o five W.
Di ba, break na.
Ah, dili siya maabri.
Five, five double out.
Isa ra mo na ka W. Wala ka bre.
Ito.
Dili maabri. <laughs> Just excited.
Di, unahan ang down, unahan ang ubos kay matuyok na siya, open na na.
Abre naman ni sir.
Ah, then kana isa.
Kaning isa mo dili mo
Ah, ari daw.
Basta lalahi ang yawi, anak.
Lahi na yabi. Ah.
<laughs>
Ari abi.
Katawanan.
Excited na unta, pero di mo sulod.
Okay na na eh.
Silang ma'am?
six W man sila.
Sila isa.
Fifth floor man daw gyapon sila.
Check ulag buot.
Basig six, no? Sixth floor?
Five man ma'am. Sa six sila, ma'am. Murag dito ra bagro sila sa babaw.
Apit ko na.
Wala pa sila nakasulod guys.
Ang tag-iya ni Ma'am Shilo, aha.
One year siya to.
Ah, na, wala siya diri nagstay?
Wala, na siya balay.
Diri?
Palit na siya kondo.
Nihaya eh.
Para
Pila atong kuan ni gani?
tag one, kibali ang kuan mo siya per room is two five. Then divide ako fourteen, fourteen man ta ka buok.
Oh.
five hundred plus unta five or five kapin.
Wala pa sila
Pahangyo to niya.
Dili ako na lang nagkuan sa kapin.
nakasulod guys. Kita pa doon nakasulod.
Dali tag five
Ah,
Ito
hundred sa
five
yung part
isa.
hundred.
three. Oh, sulod na!
Tama na na ugma.
<laughs>
Yun sa ba to, sir?
five hundred per night.
Ah, hours.
Ay, napugngan pa siya.
Wait lang.
Wala naman na play nine.
Oh.
Sa wala may signal.
Kusog ang iyang spring roll, sir.
Wala ko ganahan ay wifi.
Sir.
Dahil, uy,
May wifi.
Two rolls na, no?
Dako lagi. Nadako lagi.
Ah, dili ra mo gansi sa inyong one thousand.
dili jud. Oh.
Uy, Ma'am Joy, wala kay ginakawat sa imong gamit.
Then pwede mo makaluto.
Gawas tayo.
Magluto mo diri.
Ay, ang problema.
Panghawa na mo sila, panghawa mo kay
Nindot.
Magluto mo sushi.
Ano ni?
Tala, hala.
Yan.
Uy.
Ang ato ah.
Nindot oy. Di lagi mo ah.
Be, birahon lang yun, birahon.
Ama nang aircon butang ani.
Nara aircon dire. Then musaka sa me.
Nice you.
Naay wifi mo send ko. Mo send
Nagbuba na.
Sige, ma'am.
ko ha.
Bahala kayo.
Sige, na wifi na ginay wifi.
Wifi.
Ay,
So, hi guys. Hindi sa amin tong room na ito.
Oo. Dili siya mosabod ba? Dili mosabod ikituyo.
Ah, kaibigan ng mama ko. So, mag-room tour tayo guys. Hindi sa amin to guys ha.
Uy, mag-change outfit na ko.
Hindi sa amin to. Sa amin lang doon.
Wala lagi labot ang taas.
So, mag-room tour tayo ah, mamaya.
Ang ubos ra.
So, pupunta na namin doon sa room.
Gahi lagi daw kay ilang door, magi nakaabri pa daw sila dito.
Okay?
Gahi magiging.